Kasama na rito yung mga reference materials na nakalagay sa syllabus. Kaya napakahalaga na dito na yung mga reference materials na nakalagay sa syllabus ay mayroong kopya ang library ng nasabing unibersidad. Teaching quality. Kaya dito, may mga accreditor na nagra-random visitation sa mga iba't ibang klase, kaya dapat talaga na handa ang mga guro lalo na sa kanilang mga kagamitan at mga materyales, lalo na yung syllabus, yung kanilang mga presentations. So dapat in order ang klase kung ito ay face-to-face. Hindi nakakalat ang mga estudyante o naglo-loiter sa mga koridor. Linis ang paligid. Ilan lamang ito sa mga tinitignan ng mga accreditor kapag sila ay bumibisita sa isang unibersidad.